Kuya, napansin ko po, malapit po sa sapa ay irrigation canal. Gawa po ba ito ng N I A o ng mga magsasaka?
Niya po.
N I A. Ah, kailan po dumarating yung tubig diyan sa kanal na po yan, na yan?
Na, diretsong niya.
Opo.
Well, hindi po namin nakikinabangan yan galing sa irrigation.
Nandito po tayo sa sapa ng Barangay Agcano.
Parang Agcano.
At meron po tayong makakapanayam na isang magsasaka. Magandang hapon, kuya.
Magandang hapon din po.
Ano po pangalan ninyo, kuya?
Guillermo Gregorio.
Ah, meron po kayo sinasaka sa lugar po na ito?
Meron pa.
Ayun. Malapit lang po ba dito sa sapa?
Malapit lang po.
So, tatanong ko po, ah, nakakakuha ba kayo ng tubig dito sa sapa?
Opo. Kung wala kang ma makina, wala kang tubig.
Ayun. Opo. So, ito pong taas ng sapa na to, ah, eto na ba yung kataasan? O mas mababa pa to?
Eh, ko, bababa pa po yan. Kung wala ng tubig ng uh, uh, irigasyon, wala na rin, bababa pa pa yan.
Napansin ko po, nakasarado, no?
Opo, kasi uh, check gate.
Itong, ano tawag dyan? Yung check gate? O, nakasarado po, no?
Opo. Kasi hindi namin binababa kasi kailangan din namin dito. Eh, gawa nga rin niya, puro gastos lang ang inabot namin. Ngayon lang kami makakatikim ng libreng patubig. Sana, eh, pero sa ngayon, mababa na naman, kailangan na naman ng makinang sisip <laughs> sa para may ahon. Nito lang pong nakaraang linggo ang tubig na yan.
Ah,
Nung umagos na yung irigasyon, papuntang Talugtog, ito nagkaroon na. Nauna pa yung sapa ng Pasong Insect na napuno hanggang doon sa Victoria kaysa dito.
electric tubig. Ibig sabihin, ah, yung mga tapon
Tapon lang po yan.
doon sa irigasyon, bumabaksak po rito.
Siya na po ito. Siya na yun po yan. Kaya naiipon namin yan dahil doon hanggang doon sa may bunol na yan, hanggang San Roque, dito naman ang nahuwakan ng tubig. Naiipon.
Kuya, napansin ko po, malapit po sa sapa ay irrigation canal. Gawa po ba ito ng N I A o ng mga magsasaka?
Niya po.
N I A. Ah, kailan po dumarating yung tubig diyan sa kanal na po yan, na yan?
Na, diretsong niya.
Opo.
Well, hindi po namin nakikinabangan yan galing sa irrigation.
Hindi po umaagos ang tubig galing sa Pantabangan, direct.
Wala po. Wala po.
Di po ba ito'y karugtong noong kanal sa may
Hanggang doon sa may San Bernardino.
San Bernardino?
Opo.
Hindi umaabot po rito?
Wala po. Manaksak, San Bernardino, hanggang doon sa may nagdugtungan nila siguro doon sa may buno kung saan pa sila nagtagpo. Yung kanal na yan, yung karugtong na yan, wala. Saka lang namin nakikinabangan yan, itong sapa.
Ah, kuya, meron po ba kayong maisasuggest sa ating pamahalaan?
Sana nga kako, sana lahat tayo makikinabang. Marami po pong hindi nakasaka eh. Dahil sa walang pera, walang gamit ng makina. Kung sana, kung may steel gate, nakaabang yung amburnal, di aagos na lang. Di po ba?
Opo. So, meron pong sapa dito na wala pang steel gate.
Kinakailangan din ng ganyan. Opo.
So, mungkahi po ninyo, katulad dito sa Agcano, meron ding steel gate.
Uh, para makasaka lahat-lahat ang para sa uh, suggest ko.
Oo.
Hindi lang ako, kahit naggastos ako, gusto ko lahat-lahat kaming mga farmers makasaka.
Ayan. Okay, maraming salamat po, kuya.
Uh, sige, salamat din.